Sabi ko nung una parang hindi ko kaya.
Hang
Hanggang sa may nagtiwala kaya tinuloy ko.
ko.
Hanggang sa kalagitnaan sabi ko parang nakakapagod, parang ayaw ko na. Pero may mga patuloy pa rin na umuorder at nagbibigay ng lakas ng loob sa akin.
Pero kaya hi
Kaya ito, nandito pa rin ako. Hi Sisi, thank you dahil nandiyan kayo. Isa kayo sa mga lakas ng loob ko. At ngayon mas narami pa kayo kaya thank you so so much talaga.
ko.
Tunay talaga no, na darating tayo sa times na minsan parang ayaw na natin yung ginagawa natin.
Talaga.
Pero hanggat may nagtitiwala, yun yung lakas ng loob natin para magpatuloy.
Pero
And grateful ako dahil sobrang ramdam ko yung love ng bawat isa sa inyo.
tuloy.
So balik na nga tayo sa paggawa ng cake.
Inyo.
Ang gaganda nga ng mga pinagawa ni ma'am.
Bali
Isa lang yung owner ng cake na to at nung SpongeBob Bento Cake. Ang gaganda nga ng mga pinagawa ni ma'am, yun nga lang, very detailed.
cake.
Bali, inabot nga rin ako ng isa't kalahating oras sa pag-drawing ng bento cake na to.
Lang. Sumatot.
Total, kay SpongeBob at kay Patrick pa lang mga apat na oras o mahigit.
Get.
Grabe talaga yung time na nako-consume sa pag-drawing. Ganun pala talaga kahirap at ganun pala talaga katagal.
No.
Depende pa kung gaano ka-detailed yung pinapagawa.
Gal.
Kasi more than pa doon yung time na mako.
Gawa.
Wala naman kasi ibang way para mag-drawing ng mga yan, kundi kamay lang talaga.
Consume. Talaga natin.
Kaya hanga ako sa mga magagaling sa art kasi ang gagaling talaga. Kahit pinakamaliit na detalye, kayang-kaya nilang gawin.
Nila. Nakaka no?
Nakaka-amaze, no? Since icing ang gamit natin, hindi natin magagaya ng husto yung nasa picture. Like yung pagka-bright ng pants ni Patrick.
Sure.
Pero yung gawa naman natin, eh hindi naman nalalayo.
Patrick.
At yan naman talaga ang kulay ng pants. Every time na nagdo-drawing ako, na-amaze din ako, lalo na pag nakikita ko yung finish.
Niya. Hindi product.
Hindi ko rin kasi talaga tinitignan kung ano yung magiging finished product. Basta sinusundan ko lang yung flow ng kamay.
And ko.
Happy naman ako kasi nagiging maganda naman yung results. Ito na pala ang finished product.
So far.
Kung nagustuhan niyo yung bento cake na to, parate na lang one to ten. Thank you so much for watching. Babush!